<laughs> Ako'y pwede ko namang one minute lang. <laughs> So magandang hapon sa ating lahat. Ang ating ang ating ebanghelyo ay patungkol sa isang balo na makulit, isang balo na uh, walang tigil na nakikiusap doon sa judge na unjust, masamang judge, sabi nga sa ebanghelyo, sa Tagalog. Siya isang Romano na judge, kaya hindi sa Jew, kaya wala siyang takot sa Diyos. So, kuminsan, ang tanong ay, may mga pagkakataon ba na tayo ay nananalangin pero parang very silent si Lord? Naka-silent yung kanyang telephone. Kumbaga, naka-airplane mode yung kanyang telephone. Na kahit tanong tayo ng tanong tayo ng tanong, hingi tayo ng hingi, nagmamakaawa na tayo, tahimik pa rin ang Diyos. Tahimik pa rin ang Diyos. Bakit kaya? Ito yung pag-usapan natin ngayong araw na ito. Kaya makinig tayo. Dahil may mga pagkakataon talaga na kinukulit natin ang Diyos, pero parang walang nangyayari. At ano yung ating reaksyon? Ano yung ating gagawin? Diba? Napakahalaga. Sa, sa Ebanghelyo ngayon ay hindi isang pangungulit ang atin para sa Diyos. We are not nagging God. But hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Dahil ang pintuan ng dasal ay laging uh, bukas at hindi nagsasara. Kaya nga, makikita natin sa kwentong ito na merong isang hukom, judge na masama, corrupt, ganyan, unjust, dishonest judge. At bakit kinumpara ni Lord ito sa isang balo na humihingi ng hustisya at kinukulit niya itong judge? In, ang kwento ay hindi sa judge, doon sa masamang hukom, kundi ang kwento ay patungkol doon sa pananampalataya ng balo na babae. Yung pananampalataya, yung makulit na pananampalataya. Alam niyo, nung panahon na yon, wala siyang kapangyarihan. Pag ikaw ay balo, wala kang kapangyarihan, wala kang, walang uh, time na yun, wala siyang abogado, kaya lumalapit sa diretso sa hukom, at wala siyang impluwensya. Ba, maaring namatay na yung kanyang asawa. At kaya nga, nangungulit siya. She keeps showing up, sabi nga, she keeps showing up.
At ito yung hinahanap ng Diyos na pananampalataya sa atin. Minsan kasi pag tayo, pag hindi na tinutugon, tinutugon ng Diyos ang ating panalangin, abay nag-alboruto na tayo. Nagiging grumpy na tayo, dumad, nagdadabog-dabog na tayo. At para bang sinasabi natin kay Lord, ayoko nang pumasok, Lord, ayoko nang magtrabaho. Di mo naman sinasagot yung aking mga dasal. Ang tinitignan ng Diyos sa atin ngayon ay yung pananampalataya na uri ng pananampalataya ng balo na babae. Kasi ang pananampalataya, ang, ang, ang dasal ay hindi lang tungkol sa mga salita, kundi yung relasyon natin, yung persevering relationship. There is perseverance, there is katapatan sa relasyon sa Diyos, kahit na hindi sumasagot ang Diyos. So ang tanong natin ay, paano gagawin natin when you feel like God is not answering us? So gagawa tayo uli ng acronym para mabilis, para hindi natin makalimutan. Ang word na pray, P R A Y, pray. Tandaan natin. God is calling us to be a persevering uh, Christian, persistent. Sa Tagalog, ang persistent ay matyaga. Matyaga. Nung minsan, yung aking bunso na anak, si Angela, eh nakita niya yung picture naming mag-asawa noong bata kami. Tapos lalo nung kinasal kami na, na batang-bata pa kami ni mama niya. Tapos tinanong niya ang mama niya, sabi niya, Ma, sabi niya, paano mo nagustuhan si Dad? Kasi ang ganda-ganda mo, tapos si Dad, eh, di na siya nagsalita. <laughs> Nakikinig lang ako at ngumingiti. Tinitignan ko kung anong tugon ng kanyang nanay. Kasi nung time na yun naman, kung titignan mo talaga yung picture ko, eh, hindi pa ako marunong mag-ayos. Hindi pa ako marunong magsuklay siguro. At saka ang payat ko noon. Sa akong maitim ako, kay mas maitim ako noon. Kaya nga, uh, nagtataka yung anak ko bakit nagustuhan ako ng kanyang nanay. Ang sabi ng nanay, sabi niya, anak, ang, ang tatay mo kasi, nung una, ayaw ko naman siya eh. Kaya lang, makulit. Siya lang yung nagtiyaga, sa, nagtiyaga na halos linggo-linggo bumibisita sa amin. Totoo naman. Isang taon ako na bumibisita, layo ng, bah- ng lugar nila.
Ganon ka, ganon ako katyaga na kahit, kahit umuulan, nakabitin ako sa jeep. Kaya sabi ko, sabi, sabi, sabi ng anak ko, ah, kaya pala. Kaya yun ang aming kwento. Ang, ang persistent na tao ay merong napapala. Di ba? So, pag tayo ay persistent sa Diyos, letter P, persevere in prayer, pag tayo ay persistent kay Lord, gustong-gusto ni Lord yon. We need to show up again and again. Kahit sa tingin, sa, kahit hindi pa siya sumasagot. Dahil uh, hindi, hindi dahil hindi siya sumasagot, hindi siya reluctant o hindi siya nagdadalawang isip, kundi He is good and attentive, but He is always ready to hear us at sa tamang panahon, ibibigay niya yung ating hinihiling. Prayer is not about changing God's mind. Ano ang nabibigay ng prayer sa atin, sa tingin niyo? Ano ang nabibigay niya sa atin? Dalawa. Una, yung trust. Pag ikaw ay nagdarasal sa Diyos, ikaw ay nagkakaroon ng tiwala sa Diyos. Pangalawa, nade-develop sa iyo yung humility. Humility. Kaya nga, uh, maganda na pag-isipan natin, we need to be persistent. Gaya nung balo na babae, persistent siya sa prayer, sa judge. Kaya sabi ng judge, kukulitin ng kukulitin ako nito, ibigay ko na nga. O kahit masama, sabi nga ni Lord, masama yung judge, ibinigay niya. How much more, sabi niya sa Ebanghelyo, how much more yung, at, yung, yung Father in Heaven. Ibibigay niya sa atin yung ating hinihingi, lalo na kung hiningi natin araw-gabi, sabi niya, bibigay niya sa atin. Pangalawa, R. So P, persistent or persevere. R is rely on God's timing. God's timing. Importante ito kasi ang timing ni Lord ay may naibibigay sa atin. Kung hindi niya sasagutin agad yung ating hinihingi, ay nade-develop yung ating tiwala. Yeah. God, ang, ang tugon ni Lord na uh, kung minsan uh, hindi, hindi yes yung kanyang tugon, kung minsan not yet, hindi pa, ta, hindi pa oras. Yung paghihintay natin na yon, it builds humility and trust. Yan. It builds humility. Binababa niya tayo at hinihintay niya, hinihintay niya sa atin na tayo ay magtiwala sa Kanya. It softens our heart, sabi nga. It softens our heart. Nung COVID nga, nawalan ako ng trabaho, sabi ko nga sa mga ilang kwento ko sa inyo, ng ilang, ilang buwan. Pero dahil sabi ko, magtitiwala ako sa iyo, Lord.
Ay wala akong ginawa kundi lang mag- mag-serve sa community, mag-prayer meeting online. But after how many months, may tumawag sa akin uli at sabi niya, magtrabaho ka na. Binigyan ako ng Diyos ng trabaho. Basta, ang importante ay huwag tayong maghinawa na magdasal araw-araw. Ano man yung hinihingi mo ngayon, kailangan magtiwala ka. Kasi ang, ang, hinu-, ang hinuhugutan natin ng pagiging persistent ay pagtitiwala sa Diyos. Pagtitiwala sa Diyos. Hindi kailangan na mabilisan yung timing ni Lord. Hindi parang sa, dito sa Amerika, may, mayroon tinatawag na Amazon Prime. Ibig sabihin, two days lang di-deliver na yung inyong order. Ang pinaka-maximum, Amazon Prime. Hindi ganun ang Diyos, hindi mabilisan. Meron siyang tamang oras. Pangalo, pangatlo ay yung A. A means we need to act faith while you wait. Uh, we need to move. We need to be productive. Hindi pwede yung kahit habang naghihintay ka, wala kang ginagawa. Natutulog ka lang o papasya-pasyal lang. No, ang gusto ni Lord, kung ano yung ginagawa mo lagi para productive ka, meron kang natatapos araw-araw, gawin mo lang. Dahil ganun ang paghihintay natin. Hindi tayo yung, hindi yung pwedeng wala kang ginagawa kasi meron kang ano, expectant faith. Meron ka ng pag, pananampalataya na umaasa. Alam mo na hindi ka bibiguin ni Lord. Kaya trabaho ka lang sa bahay. Kung ano yung ginagawa mo sa bahay, baka na naman pag hindi sinasagot ni Lord, hindi ka na naliligo, hindi ka na kumakain. Eh hindi okay yon. <laughs> Kailangan maging productive ka pa rin. Yan. Kailangan magtrabaho ka pa rin. Kasi ang prayer, ang prayer ay it is the breath, the breath of the soul, sabi nga ni Saint Teresa of Avila. Uh, ito yung hing, pang, uh, hininga ng ating kaluluwa. The Holy Spirit, alam nyo, sa ating mga charismatic ay uh, dito pinibigyan natin ng halaga ang Banal na Espiritu Santo. At the Holy Spirit can move powerfully in our lives kung ano, kung tayo ay laging nagdarasal, laging nagpupuri sa Diyos, laging sinusuko ang lahat sa Diyos. Kaya nakakamove ng malaya, nakakagalaw ng malaya ang Banal na Espiritu Santo. At pag nagkakagalaw ang Banal na Espiritu Santo sa ating buhay, meron tayong kalayaan, meron tayong joy, kagalakan lagi. Kaya importante na in all things, we need to pray. Sabi nga sa First Thessalonians chapter five verse sixteen to eighteen, be thankful always. Uh, pray continually.
Oh, be thankful always and pray continue in all things, in all times. Kailangan tayong magdasal. Kaya ang panalangin ay ito yung connection natin sa Diyos na kailangan naka-plug. Pag hindi na hindi tayo nagdarasal, naka, na-unplug yung ating connection sa Diyos. Kaya dapat i-plug natin lagi ang ating ating pananampalataya through prayer. Kaya nga, parang yung isang nanay na pinagdarasal niya yung kanyang mga anak lagi na yung iba malayo, yung iba malapit. Pero sabi niya, I cannot, I can control only my knees. Pag nagdarasal ako, pag lumuluhod ako, yun lang ang aking nakokontrol. Sabi niya. At kaya ako nagkakaroon ng kapayapaan sa aking puso. Dahil merong alam kong God is good at meron siyang magagawa sa buhay ko. Panghuli ay yung why. Why is yield your hearts to God's will. Yung bang isuko mo, ialay mo ang yung kaloo, ay yung, yung will mo, yung kalooban mo sa kalooban ng Diyos. Kailangan mag, mag-align yung puso ng, ng Diyos sa, sa puso mo. The aligning of our hearts to His heart. Sabi ko nga, every not yet na sagot ni Lord ay it deepens our trust. It deepens our trust. Kaya nga, tayong mga nasa malayong bansa o nasa ibang bansa, ang kailangan lang natin ay laging isinusuko ang lahat sa Diyos. Anumang pagsubok na dumating sa buhay natin, laging isuko sa Diyos. Laging unahin ang Diyos sa buhay natin. Ang konklusyon natin ay lagi tayong magdasal. Lagi tayong maging persistent tayo sa Diyos. Laging matyaga sa, pana- sa panalangin sa Diyos. Pag hindi tinutugon ng Diyos, sige lang. Sige lang, Lord. Alam ko na ikabubuti ko ito. Sige lang, Lord. Ano yung gusto mo, mangyari nawa. Oh. P stands for persevere in prayer or persistent. Persistent. R stands for rely on God's timing, yung oras ng Diyos. A, we need to act in faith. Pananampalataya natin ay nagmo-move, gumagalaw while waiting. And Y is yield your heart to His will. So, tandaan natin mga kapatid na itong paalala ng Diyos sa atin ngayon para tayo ay magabayan niya lagi, para tayo ay magkaroon ng pananampalataya, yung ang magandang relasyon natin sa Diyos. The topic for today is all about our personal relationship with God, how to maintain yung personal na relasyon natin sa Diyos. At isa ito, prayer, perseverance, para magkaroon tayo ng tunay na pagtitiwala, pananampalataya sa Diyos.